Hello, good morning mga idol. Isang mapagpalang araw po. At ayun po mga idol, nandito naman po tayo sa dagat upang pandawin ang ating pong lambat sa pangalimasag. At nagsasagawan lamang po tayo mga idol dahil wala po tayong gasolina. Ayan, so dahil sa malapit lang, atin po itong sasagwanin mga idol. Ayan, so shout out mga idol. Shout out po sa inyong lahat, sa mga kaibigan natin dyan, sa lahat ng ating mga subscribers. Saan man po kayo sulok ng mundo, ay shout out po mga idol. Ayan, so samahan nyo kami hanggang sa dulo ng video na ito mga idol. Okay, alright mga idol. At nandito na po tayo sa ating pataw. Ayan o. Yan po yung pataw na ating lambat na inilatag kahapon. Ayan. So yan po yung tanda. Okay mga idol. Ito na yung pataw natin. Ayan. Batakin natin yung lambat nito. La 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 la. La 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 la. Okay. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Walang huli. Nasaan? Oy! Alimasag mga idol.
Wow.
Alimasag. Ano? Nakadali rin tayo mga idol. Ayun o. So tanggalin natin. Uy. Lalaki ito mga idol, blue crab. Ayan. Oh, lalaki. Uy, lalabat ka pa, bira ka. Pundo. La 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 la. Nangangalahati na tayo mga idol. At isa pa lamang ang ating huli. Okay. Alimasag ulit mga idol.
Galing.
Ayan o, pangalawa ito. Lalaki na naman.
Wow.
Bali dalawa na. Nakakadalawa tayong lalaki. Sana ay madagdagan pa ito mga idol. Ayan o. Hindi siya kalakihan mga idol. Katamtaman lang ang kanyang size. Katamtaman lang yung laki. Ayan. Lalaki na naman. Oh. Okay, dalawa. Malukot pa.
Pa, lagyan sa ararom kong makin.
Medyo maiksi na mga idol yung atin pong lambat. At sana nga po ay kahit maiksi na ay makasama pa ito. Ayan, so yung atin pong lambat na itong ginagamit ay marami na po ang punit. Ayan, so marami na pong malaking butas. Kaya mga idol ay hindi na po tayo masyadong kumukuha ng video dahil sa madalang na po itong makahuli mga idol. Ayan, so malapit na po itong matapos. Ang bago na. Okay. So malapit na tayong matapos mga idol. Ayan, so ubos na yung ating lambat. At nakadalawang alimasag lamang po tayo. So okay lamang po. Ang importante ay meron tayong huli. Ayan, so tapos na. Ay, so talian natin mga idol yung ating dalawang alimasag. Ito, straw yung gagamit natin panali. Lagyan ko yan. Yeah, ay, alimasag na. Okay. So ito na mga idol yung alimasag natin. At atin na po itong tatalian. At pagkatapos mga idol ay ilalaglag natin doon sa aking pong ginawang kulungan. Dahil ipunin ko ito mga idol. At kapag marami na, saka po natin ibenta. So para mayroon po tayong pambili ng bigas. Ayan.
Mataman pa babalik.
So kung minsan ay nag-uulam din tayo nito mga idol. Ayan. Ayan siya sa Sumiksik. Pambira.
Yun sa may makina.
Ah, ito. Nasa may bandang makina tumago. Katakot siguro itali. Ay, pambira. Ayan, so talian. Ayan, so talian din natin mga idol. Tapos pakawalan natin mga idol. Okay. Sa pagtatali ng alimasag mga idol ay madali lang po. Ayan, so halos magkasing laki lang sila mga idol. Ayan, oh, dalawa. So tara mga idol at dalhin natin ito doon sa ating kulungan. Okay, so dyan mga idol, dyan oh. Kaputi. So dyan natin ikukulong mga idol yung ating pong nahuli alimasag. Ayan. So dyan natin sila ipunin mga idol sa ating pong kulungan. So kaya po natin itinali mga idol yung alimasag para hindi po nila mangatngat yung ating pong lambat sa pinagkukulungan.
Papa, pag nag-ano yan dyan pa, makalusong ta pag nagkaranap baga.
Oh. Hagis natin mga idol sa loob. Ayan oh. Shoot. Okay. So dyan sila mga idol. Diyan sila magsama-sama sa loob. Siyempre pinapakain din natin yan mga idol para hindi po mamayat at hindi po sila magutom o kaya mamatay. Ayan. So hanggang dito lamang po tayo mga idol. At maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang susunod pong muli. Thank you for watching mga idol. Bye bye.